Ayan, mga ti kamote. Kalkalpas ko nga naglinis ti kusina. Kastoy ti ganito ang buhay ng OFW, guys. Walang oras sa tamang pagkain. Katatapos, nilinis ko yung kusina namin, mga exhaust fan, mga wall namin sa kusina, lahat-lahat. Katatapos ko lang. Habang naglilinis ako, nilaga ko na itong aking kakaining kamote. Tapos, binuksan ko yung rice cooker namin, meron rice na tutong. Ganito okay na. Ako, may kape. Di ba? Hindi mo na kailangan mag-inerting, maghanap ng masarap na pagkain. Importante may laman ang tiyan. Diba? Minsan ginagawa ko, yung kanin, kukuha ko, tapos ganun-ganon ko lang, tapos lagyan ko ng asin, pwede na yun. Kamote, nilaga ko. Kaalis din yung amo ko lalaki. Kaya, kakain na ako. Pag natapos akong kumain ng kamote, maglilinis ako sa sala namin. Hindi pa ako naka-mop, hindi pa ako nakawalis. Plantsa pa ako. Baka marami pang nakapilang trabaho. <laughs> Pero, naramdaman ko na yung aking katawan, guys. Parang nanginginig na ako basta gutom. Oo, ito. Kainin ko yung kamote. Diba? Sarap siya. Sarap. Ang sarap ng kamote. Di ba? Magkaiba to. Mas masarap to kaysa ito. Tikman ko. Kasi ito, ano, galing sa China to eh. Matamis siya, pero hindi kasing kasarap nito. Ito yung yellow, ito yung orange. Pero mas masarap talaga yung yellow. Pero kakainin ko pa rin kasi sayang naman. Kaya naman kung itatapon ko to. Masarap yan lagyan ng butter itong kamote na mainit. Kaya lang, pag butter lagi, eh, nagbabawas na ako ng timbang. So, kailangan walang butter.
Saka tingnan nyo naman itong kape ko. <laughs> Napakadami. Alam nyo guys, coffee is my life. <laughs> Kahit gutom ako, basta makainom ako ng kape, okay na sa akin. Pero may time na siguro sa lagi kong pagkakape, yung mga dito ko minsan sa ano, parang maasim na. <laughs> Maasim na. Kaya sa gustong nagbabalak na mga ibang bansa, mangamuhan, lalong-lalo na dito sa Hong Kong. Pero hindi ko naman po nila lahat, guys. Mahirap po ang mangamuhan, lalo pag first time nyo, wala kayong experience na iba, na ibang bansa. Mahihirapan po kayo. Kasi yung unang-una, yung pag-adjust ng lalayo ng pamilya ninyo, yung makakain. Dito kasi sa ibang bansa, sa mga among Chinese, mga kababayan, hindi sila mahilig sa rice. Lalong-lalo na pagtanghali, umaga. Kasi tayong mga Pilipino, nasanay tayo sa umaga, magpa-fried rice ka o kaya magsaing ka, magluto ka ng tuyo, itlog, kung ano-ano dyan niluluto. Dito sa ibang bansa, pagbangon mo, kape lang. Or may tinapay, kumain ka ng tinapay, ganon. Pero may amo kasing madamot. May amo naman na hindi. Itong amo namin, okay lang. Mabait sila kasi nakakaluto ka ng gusto mong kainin. Lahat na gusto mong kainin, nakakain mo. Ganon. Magluto ka ng gusto mong pagkain. Pero kasi syempre minsan, yung time. Yung time. Yung iba, hindi talaga nakakaluto ng sariling pagkain. Kung ano yung naluto na kahit ayaw mo, kainin mo talaga kasi no choice ka. Kasi naranasan ko yung unang amo ko sa Fanling, guys. Super imot ang lalaki, napakadamot. Pag nakaluto na ako, guys, hindi ako kukuha ng pagkain ko. Dapat ilagay ko lahat sa lamisa. Tapos silang magbibigay sa akin. Bibigyan niya ako ng dalawang tulang. Yung buto-buto, lagyan niya ako ng dalawang ganon lang. Dalawang piraso, lagyan niya ako ng tatlong gulay.
Yung kanin ko ako nang kukuha kasi syempre maraming kanin. Sa kanila madamot. Ganun ang ano ko sa panling. Kahirap ng naranasan ko. Tapos kumakain ako sa ibabaw ng washing machine. Nakatayo. Sa loob ng 3 taon. Naranasan ko yon. Inisip ko yung mga utang ko dati na nag-apply ko. Andito na ako, lalaban na ako, ganoon. Kasi andito na ako, eh, hindi na ako pwedeng umatras. Pag umuwi ako ng Pilipinas, syempre may mga utang tayo pag nag-apply tayo. At saka inisip ko, hindi lang naman ako ganito. Nag-iisang ganito, marami kami. Yun ang inisip ko lagi. Pero tuwing hihiga ako ng gabi, andyan na yung tumutulo yung luha ko, umiiyak lang. Kasi super sama yung lalaking amo ko dati sa panling. Gigisingin niya akong ang usapan namin bago ako umakyat sa building, ay sa bahay nila noon. Usapan, 7 o'clock ako gigising. Alam nyo guys, ginigising niya ako ng 5 ay 4 o'clock. Oo. Pag hindi pa ako nagising ng 4 o'clock yan, kakatukin niya ako doon sa room namin ng bata. Sabi niya, wake up. Siyempre, yung bahay nila guys, napakaliit. 300, 500 square feet. Dalawang room na napakaliit, isang kusinang napakaliit, salas na napakaliit guys. So, sa 500 square feet na yun guys, ilang minutes mo lang lilinisan yun. Pero ginigising niya talaga ako ng ganong oras para maglinis na daw. Siyempre, naglilinis ako. Ang ginagawa ko naman, yung mga upuan, nilalabog-labog ko, yung bang dinabog-dabog kong ganon para ano, lalabas yan. Sasabihin niya sa akin, shh, ganon siya. Pero sinasadya ko naman idadabog yung mga ano, mga nililinis ko. Gusto niya guys, paulit-ulit yon. Kahit pag nakita ka nang nakaupo, kahit saglit lang, sasabihin niya sa'yo, maghanap ka ng trabahuin mo. Ayun, kaya kahit natapos ko na guys, paulit-ulit kong pinupunasan yan. Kaya ang ginagawa ko sa gabi, bago ako matulog, syempre maghuhugas ng pinagkainan. Binabagalan ko siya talaga, ilang beses kong paulit-ulit na punasan yung plato, yung mga kalan, lahat-lahat na, ilang beses kong minamap ang sahig, para lang maano yung oras kasi ayaw niyang matulog ka ng maaga. Pagtulog ka na ng alas 12, kasi yun ang tulog mo alas 12, yun ang tulog ko alas 12. Pag nakaidlip na ako, gigisingin ako niyan pag kumain na siya ng prutas. Kaya napakasama, pag kumain na siya ng orange, yung pinagbalatan niya, hindi niya kayang itapon. Gigisingin pa rin niya ako para itapon lang yon.
Ganon kahirap ang naranasan ko sa unang amo ko, guys. Pero hindi ako umatras. Hindi ako nag-ayaw. Iniisip ko kasi yung mga anak ko. Kung sabi ko kung uuwi ako, hindi ko sila mapag-aral. Kaya sige, tiniis ko lahat ng hirap yon. Natapos ko ng 3 years, nag-recontract pa ako. Kasi iniisip ko yung babae mabait. Mabait yung babae kasi sa akin. Super bait silang pamilya. Pero yung pamilya ng babae, hindi sila mabait. Kaya pag oras na ng gabi, yung mga alas 7 na, alam kong parating na yung lalaki, yung alam mo yung puso ko, gumaganon-ganon na lagi. Yung ang lakas ng tibok ko, yung tibok ng puso ko, nagugulat ako guys pagka ano. Kaya shinare ko lang yung aking naranasan dito sa ibang bansa. Kaya sa nagbabalak ng mag-abroad dyan, kung maganda rin lang naman ang buhay nyo, masipag lang kayo, huwag nyo nang isipin na mag-abroad. Hindi ko kayo dinidiscourage. Pero naranasan ko to, maraming nakakaranas ng ganito guys. Pero syempre andito na sila, lalaban na lang. Yung iba naman, marami akong na-encounter. Pag tinatanong ko sila minsan, walang makain sa amo, kaya sila umaalis sa amo. Ang pagkain kasi guys, madaling anuhan lang yan. Madaling gawa ng paraan. Pag nagmarket ka guys, bumili ka ng pagkain mo. Kung may pera ka, pumunta ka sa mga kainan. Marami namang mura dyan na pwedeng kumain ng rice, pwedeng may Jollibee naman dyan, may McDonald's, may Cafe de Coral. Lahat naman yan may makakain. Guys, yun. Kaya minsan yung iba naman, pag first timer, kagaya nung namalengke kami ng ate ko, may first timer na babae, 1 week pa lang niya. Nagtanong siya kung saan ang market, saan ang Tsuen Wan. Siyempre, nalilito pa, hindi niya alam. Ayan, sinamahan namin sa Kaibo. Tapos binigyan ko siya ng $20 para may ano lang naman siya, pocket money, mabili niya yung kung may emergency siyang kailangan na bilihin, meron siya. Ayan, nagbigay din si Manang Iping ng 20, tag 20 kami, di may 40 na siya. Malaking bagay na yun, guys. Hindi naman kawalan sa atin ang tumulong kahit kunti-kunti lang. Basta first timer lang niya. Ayun guys, thank you!